Marami na ako nalalaman. <laughs> Yung nalalaman ng mga programa tungkol sa pagtulong, di ba? Kasi ang mandato ng PCSO ay syempre ay to provide healthcare services, especially medical assistance, yung mga na-hospitalized. Kaya, yun, ang daming, talaga sa totoo natutuwa ako. Hindi ako napapagod. Ang dami-daming pumupunta. At tuwang-tuwa sila dahil talagang sa akin, bukas lang. Oo. Pag nandiyan na sila, papasukin. <laughs> Ganon.
So <laughs>
Malulugi ang PCSO.
Ilang sa isang araw, ilang oras?
So
Kahapon, siguro mga 10 na ilabas kong tulong.
Wow.
Very fast. Really fast.
It's good.
Opo.
At natutuwa naman si GM, si chairman kasi pati yung mga dalang board of directors, sabi na, nako ah, ang bilis nito ah. <laughs>
Hindi kaya kayo mag-over budget niyan.
Opo.
Ha?
Over budget minsan, ano.
<laughs> Baka ma-over budget tayo.
Oo, kasi mukhang lahat ng tatanggihan.
Hindi bali ma-over budget, kakanta na ako. Magre-response tayo para ibigay natin.
Ah, correct. Correct naman din.
Di ba?
Pero Tita Mel, kasi nauuso rin sa mga government agencies na yung iba binubudol lang. Hindi naman talagang
Budol?
Oh, budol.
opo, hindi po ba kayo naghihigpit?
Meron bang ganon? May nabubudol ba? <laughs>
Meron po kasi na minsan paulit-ulit na ginagamit yung
May mga ganon, may mga ganon. Kaya parang ang nangyayari ngayon, GL na lang ang tawag nila, yung guarantee letter na lang.
No, guarantee letter talaga. Kasi nga, binago nila yung pag-release ng medical assistance. Kasi dati, may cash, ganon. Pero mukhang may na-encounter sila mga problems.
Yun ang sinasabing
Kaya,
Budol-budol nga.
budol. Oh.
okay. Ngayon, diretso na talaga sa hospital.
Ah, okay, that's good.
Ah, that's good.
Mm.
So wala pa po kayong na-encounter na nambubudol?
Ay, hindi. <laughs>
Wala pa naman po.
Ano pero
Bago pa lang kasi.
Hindi, hindi naman siguro mangyayari yun kasi naka-record lahat, di ba?
ano po
Opo.
Oo.
ano po ba yung challenges you encounter dun sa pag-upo niyo po bilang director?
Well, ang challenge ay dapat mas matutunan ko pa yung ano pa ba ang <laughs> mga serbisyo ginagawa ng PCSO.
Pasikot-sikot sa ganyan na, oh.
Pero sabi nila, fast learner daw ako eh. <laughs> Sabi nila gano'n sa akin. Kasi we had our first board meeting last, ano, yung first week
Yes.
ko, and then yung second, ang dami ko nang natututunan. Sabi ko, wow, ganito pala dito. But medyo sanay naman ako dahil, di ba, I was the vice governor for 9 years, presiding officer ako.
Yes.
So more or less, alam ko ang takbo pagdating sa board meeting na ganyan.
Paano po
Meron po ba kayong plano na dalhin 'to sa mga probinsya para po mas maging madali para sa mga nasa probinsya na nangangailangan ng tulong?
Madaling.
That is why I proposed to the board that we have to focus on serbisyo, isang linggong serbisyo, yung serbisyo na malapit sa tao. No, kasi yan ang bilin ng presidente na kailangan ibaba ang tulong sa mga medical assistance especially.
Pero Ate Mel, di ba parang open kayo for online online, di ba?
Yes, online. Oo. Siguro online muna ang gagawin namin dito
Oo.
Mhm.
sa ano, Saturday, Sunday kasi gusto ng board ay ma-implementa kaagad ito.
Maka
Kaya Watch for it. We're going to launch it. No? Kasi karagdagan ito from Monday to Friday. Tapos pagdating ng Sabado at Linggo, bukas tayo. Not the whole PCSO, but skeletal or either skeletal or online.
Online.
Ano po at dahil nasa showbiz po kayo, may mga plans din po ba kayo dun sa mga, I mean, nangangailangan mga showbiz industry, mga
Oo naman.
Yes.
press, mga movie?
Oh, yes, yung mga ano, mga needs ng mga like mga reporters, media.
Oo naman. Eh, tuwang-tuwa nga ang miyembro ng Actors Guild of the Philippines and yung mga kaibigan natin sa media. Kasi, syempre, mas madali na lumapit. Nandiyan na ako. So, anytime, hindi na kayo pipila, akyat na lang kayo, nandun na kayo sa office ko.
Wow.
Mm.
Di ba? So, sa tingin ko naman, mas mabilis tayo ngayon dahil daming mga may sakit sa industry natin.
Industriya.
So, narito ako.
Ma'am, kasi meron ngayong bago, ano yung actor, yung po kay Dingdong, it's just only for 3 years daw muna.
Eh. Mhm.
Ano po ba, may nakipag-usap ba sila sa inyo or
Hindi pa naman kami nag-uusap ni Dingdong, pero syempre nagkakaintindihan naman kami dahil ako naman, I always respect the decision whoever would like to put up their own organization.
organization? Yes, okay.
O, kasi pare-pareho lang naman yan eh. Nasa industry lang naman tayo, iisa lang. So, importante kung may kailangan ang actor, narito kami. Kung may kailangan ng Actors Guild, sana nandyan din sila. So, ganun lang yan. Tulungan lang tayo. Huwag tayong mag-create ng konting problema kasi hindi natin kailangan yan. Kailangan dito sa industry, pakita natin, let's set a good example na kailangan nagkakaroon ng unity, no? Lalo na sa pagtulong kasi wala namang boundaries ang pagtulong, di po ba?
Mhm.
So, yan po ang ginagawa ko ngayon.
Paano ginagawa mo ngayon, Ate Mel, na ikaw ang presidente pa rin ng Actors Guild, di ba?
Na-relinquish ko na yan sa aking vice.
At ikaw ay PCSO board director.
Oo, medyo hindi ko na kaya.
Paano niyo po madidivide yung ano, yung oras
Oh, okay. So, vice na po kayo. Ano ba? Vice na kayo?
Hindi ko na, sa trabaho, hindi ko na kaya.
kaya?
Oo, so, kasi everyday nasa office ako. Nirelinquish ko na po sa aking vice president for internal affairs, si Hero Bautista.
Vice President. Ah, okay. That's good.
In spite of your busy schedule po, buti nagkakaroon pa kayo ng time na ganito, kantahan yung mga
Hmm.
Oo nga, kasi
tao, mga invitation, di ba?
Sinisingit
sa mga fundraising, nandiyan pa rin kami. Kasama ko ang anak ko, si Mafi.
Mapi.
Ako, ang family namin nandyan lagi.
Eileen.
Si Eileen, si Ate Glo, all of us. Kaya, anytime, basta may time. Sa totoo lang, itong event na ito, napaka-special ito sa amin ni Mafi dahil syempre, si kapatid namin <laughs> sa industry at kasama siya sa ating pelikula, yung movie namin na Imelda Papin The Untold Story, si Angelica. Kaya, We're here to support her and she's like a family to us.
Si Mabi, anong papel niya ngayon sa ano mo, as PCSO
Ano po?
She's finishing sa PCSO, wala.
ano? Kasi alam ko malapit siya maging abogado.
Oho.
Si Mapi.
Si Mafi walang role sa PCSO except that syempre naroon laging pinapakita yung support niya sa akin.
Mm.
Oo, lagi yan. And syempre legal mind na siya, more or less may background na siya and she'll be graduating next year. So, lagi niya akong pinalalahanan na lagi kang mag-ingat, careful lang, mga ganun. <laughs>
Tita Mel, ano lang pong reaction yun sa pag-push sa nomination ni Ate V as national artist?
Well, I think she deserves it. Oo. Nandiyan na si Maring Guy. Parehong ninang ni Mafi yan eh. <laughs> Si Maring Guy at saka si Maring V.
Ah, okey.
So, I wish her all the luck.
Don't you think it's long overdue na po rin yung kay Ate V?
Alin din?
Long overdue na po yung national artist.
I think so. Siyempre, after Nora Aunor, it should be Vilma Santos.
Mm. Thank you po.
Sige po. Thank you po.
May nagsasabi na rin na national artist.
Na yes, o parang may nagsusulong na rin.
Oo nga po. Kayo po ba hindi kayo na
Ano masasabi niyo pala dun sa pinost ni John Rendez na parang isa siya sa mga gustong mag-endorse para i-nominate ka na national artist sa
Sa national artist.
Wow.
music and ano?
Ay, salamat naman. Thank you very much. Kasi, siyempre, siguro iniisip niya, we're talking about music.
Mm.
Narito pa rin ako sa awa ng Diyos. I've been here for 45 years.
Oo.
At narito pa rin, alive and kicking. <laughs> At public servant pa.
Servant.
So, siguro, salamat naman. Just the thought of it, na ipapasok ako one of these days as national artist, malaking karangalan po.
Nomination.
Maraming maraming salamat.
Kasi icon ka na kasi, o considered icon.
<laughs>
So, undisputed pa. So, habang malakas ka pa, deserve mo naman yun.
Oo naman, lagi naman ako malakas, no? <laughs>
Di ba? Habang maaga pa.
Habang maaga pa, ibigay
Oo.
Or you can enjoy it
na.
Oo, ibigay na.
daw, ma-enjoy niya.
Oo naman.
Enjoy na, i-enjoy na.
Para ma-enjoy.
Salamat.
Thank you po.
<laughs>
Tawagin na yata si Ate Mel.
Picture, picture.